Galing ako sa Goodwill. So, tingnan nyo kung anong nabili ko. Napakaganda. Alam niyo ba ang price nito is 99 cents. Ayan, 99 cents. Ang cute niya, no? So, ang ganda pa. O, diba? Ang cute. O, diba? At syempre, mayroon pa akong super cute. Moon ang tag niyang moon ang nakalagay niya. Super cute. $1.99 lang siya. O, diba? Ang cute nilang dalawa. O, diba? Ang cute. O, diba? Pang lipstick, foundation lang ang pwedeng lagay dyan. Napakaliit. Coins. Pero ang cute niya, promise. So, meron na naman ako niyan. At meron pa tayong isa. Pang display ko doon sa aking boutique. Pang parentahan o pang teenager. So, yan. Pwede na natin yung parentahan sa kanila, mga GS Okay.
Here. I found it.